Sa Porac, Pampanga, sinimula na ang pagbubukas sa walumpu't isang vault na nadiskubre sa loob ng niraid na POGO Hub. Ilan sa mga narecover, mga cellphone, Chinese passport at mahigit isang milyong piso. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Unang sinira ng mga otoridad ang vault na ito kanina sa loob ng working station sa niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga nitong Hunyo. Na-recover dyan ang dalawampu't tatlong cellphones, isang passport, smart tablet at ilang tea bags. Kabilang yan sa walumpu't isang vault na natuklasan ng P N P Criminal Investigation and Detection Group sa loob ng naturang POGO Hub. Sa kabilang gusali, mga bundle ng cash ang nakuha sa mga vault. Sa kabuuan, nagkakahalaga yan ng mahigit isang milyong piso. Bukod sa pera, may mga pasaporteng na-recover. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, karaniwan talaga itong kinukumpiska mula sa mga bagong recruit na POGO worker at nilalagay sa mga vault.
Diyan nila tinatago, ano, hinahawakan nila yung mga passport ng mga tao para hindi makapalag sa kanila kung ano yung gusto nilang ipagawa.
Ang mga cellphone naman naglalaman daw ng mga crypto wallet ng mga POGO operator. Diyan daw pumapasok ang pera mula sa pambubudol o pang-scam nila at iwi-withdraw ito sa pamamagitan ng crypto wallet. May ilang tibag din ang nakita sa mga vault na pinaghihinala ang droga.
Baka mga imported na mga uh, marijuana yan, ano. Kailangan ipadala pa rin yan sa crime laboratory.
Paglilinaw ng C I D G, intact at walang inilipat na laman sa mga vault mula noong matuklasan ng mga ito. Malaking tulong daw ang nakuhang mga gamit para sa investigasyon sa mga iligal na POGO.
Documents, uh, passports, visas, and other maybe evidence that uh, will prove our case against uh, those uh, operators of this uh, POGO.
Dalawampu't tatlong vault ang binuksan ngayong araw at sa loob ng limang araw, target ng mga otoridad na tapusin ang pagbukas at pagbusisi sa laman ng bawat vault. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.